Ayan mga kabunyog, mga kababayan. Kumpletos recados na. Acquitted na po lahat ng mga malalaking politikong sangkot dyan sa Janet Napoles PDAF scam. O ito nga, itong araw lang na to, si ENRILE at si GIGI Reyes acquitted po sa 15 case ng graft. Kasi nauna nang na-acquit si ENRILE sa plunder, ngayon naman 15 kaso po ng graft. Acquitted sila ng Sandiganbayan. Si GIGI Reyes at si ENRILE. Eh, una nang nakalaya si ENRILE, tapos si GIGI Reyes. Eh, napakasakit nito. Napakasakit nito. Ang taong bayan, galit na galit dyan sa Napoles scam, mga peking NGO. Ha? Peke lahat, walang beneficiary. Ngayon po, lahat ng kaso na-acquit, nakakalusot ang mga magnanakaw. Eh, nakakaano ito? Nakakagalit dahil baka ganito rin mangyari sa flood control. Sa una, galit. Galit ang mga tao, mainit ang issue. Tapos pagka nalipasan na ng panahon, natabunan ng ibang issue, makakalusot na naman ang mga kurap, ang mga magnanakaw. Nakakaano po talaga, no? <laughs> Nakakagalit. Wala tayong magawa. Yan ang desisyon ng Sandiganbayan. Napakatindi po.